Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kukunin na nga na po ng Boston Celtics ang kanilang panlabing walong kampyonato sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang trade na gagawin ng Los Angeles Lakers matapos tumanggi ang Cleveland Cavaliers na ibigay sa kanila si Donovan Mitchell. Kasabay nga po mga katrops ng pagsisimula ng Game one ng Eastern Conference Finals ng Boston Celtics laban sa Indiana Pacers, ay sinabi na nga po ng kanilang superstar na si Jayson Tatum na handang-handa na nga po ang kanilang kupunan na sumabak dito since matagal na rin naman nga po nilang pangarap na makabalik sa East Finals simula nang ilaglag sila dito last season ng Miami Heat. Kaya gutom na gutom nga po talaga ang halos lahat ng mga players ng Celtics na makabawi ngayong taon at makapasok na sa N B A Finals. Pinangako na rin naman nga po ni Jayson Tatum sa kanilang mga fans na hindi nga po nila ito bibiguin ngayong taon since sinisigurado nga po niya na makukuha na nga po nila ang panlabing walong kampyonato ng kanilang prangkisa sa history ng N B A. Hindi nga po kagaya ng mga nagdaang taon sa liga ay matured na rin naman nga po ang kanilang mga players at ang kanilang mga superstar. Bukod rin nga po dyan ay mas malakas at mas malalim na rin naman nga po ang kanilang lineup, kaya mas malaki na rin naman nga po ang tsansa ngayon ng Boston Celtics na makaabot muli sa N B A Finals at makakuha ng kampyonato. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong trade na gagawin ng Los Angeles Lakers matapos tumanggi ang Cleveland Cavaliers na ibigay sa kanila si Donovan Mitchell. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na wala rin naman nga na pong plano ang Cleveland Cavaliers na i-trade si Donovan Mitchell papunta sa Los Angeles Lakers. Bagkus mas gusto nga po nilang maghanap ng isang team na makapagbibigay sa kanya ng magandang trade package na binubuo ng multiple draft picks at isa hanggang dalawang batang players na merong star potential. At isa nga po sa mga pinag-iisipan nila ngayon ay ang pakikipag-trade nga po nila sa koponan ng Miami Heat, kung saan plano nga po nila ditong kunin ang mga katulad nila Tyler Herro at Jaime Jaquez Junior Sa madaling salita, mukhang wala nga pong pag-asa ang Los Angeles Lakers na makuha ang isang Donovan Mitchell sa pamamagitan ng isang trade. At dahil nga po dyan ay wala na nga pong ibang choice ang Lakers kundi gamitin ang kanilang plan B. At ito nga po ay ang pagsungkit na lamang nila kay Jarrett Allen sa Cavaliers sa pamamagitan ng pag-offer nga po nila dito ng trade package na kinabibilangan ng kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Jalen Hood-Schifino, ang kanilang twenty twenty-four first round pick at ang kanilang twenty twenty-six pick swap. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay maaaring ang magkaroon na sila dito ng bagong sentro sa katauhan ni Jarrett Allen na malaki ang maitutulong sa kanilang frontcourt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.